Hello mga sir! Kamusta? Kamusta? Kamusta kayo? In today's vlog, pag-uusapan natin is tuwing kailan ba tayo nagre-refresh ng spring sa mga scooter natin. When we are talking about spring, I'm referring to the clutch spring saka center spring. So today, we are going to discuss about when are you going to check for your springs. Let's go mga sir! Naturally, ang mga springs, meron talaga yan tinatawag na wear and tear. Darating ang time, darating ang oras, darating ang panahon na kailangan mo siyang palitan. In my case, na-experience ko siya dahil naramdaman ko na yung motor ko puro hiyaw. Ibig sabihin, kahit anong bigay ko sa throttle, hindi siya umaalis. Hindi katulad ngayon na na-refresh na yung springs ko na ipapakita ko sa inyo at i-discuss ko sa inyo mamaya at mararamdaman nyo sa tunog ng tambucho ko na bumalik na yung sigla at liksi nitong N MAX ko. Kaya bibira ako ng konti ha, pakinggan nyo. Yan! Sarap! <laughs> So discuss natin yung uh, springs. Tambay lang tayo dito sa may Gedli Gedli. So when we talk about springs, alam naman natin ang itsura ng spring eh, pero siyang ganitong itsura. Okay? Ito yung tinatawag natin na center spring. Ito ay isa sa mga responsable para ma-maintain nyo yung magandang arangkada. Yung nasa likod naman natin, ang tawag naman natin dyan ay clutch spring. So yung springs natin, yung center, saka yung clutch spring natin, naturally, yan ay nako-compress, saka nag-e-expand. So ibig sabihin, pag tayo ay umaarangkada, itong center spring natin, yan ay umiikli. Yung clutch spring naman natin ay bumubuka. So magkaibang forces yung nag-a-act sa center spring, which is dito, ang tawag natin dyan, compression. Ito naman, bumubuka yan. Ang tawag naman natin sa force na yan ay tension. So, Sir Mel, paano mo nalaman na palitin na yung spring mo? So, may papakita ko sa inyong picture mga sir. In this next second, makikita nyo yung difference ng spring ko na luma saka spring ko ngayon. So, ang tawag sa nangyari na yan ay shrinkage. Okay? Ang tawag natin dyan ay deformation. Ibig sabihin, yung original na spring mo na dating ganito kahaba, okay, naging ganito na lang siya kaikli.
So makikita nyo dyan sa picture ulit. So dyan sa picture na yan, kitang-kita nyo agad yung difference kung paano nagkaroon ng deformation yung ating lumang spring as compared sa pinalit nating bagong center spring. So actually, it's the same R P M, parehong one thousand five hundred R P M yung kinabit natin mga sir. The only difference na makikita nyo talaga, ay meron siyang shrinkage. Yung shrinkage na yon would affect your acceleration. So, napansin ko parang ang hina humatak ng N MAX ko. So wala siyang pull. So right after that day, nagpunta ako kila Kuya Cha, and dun, dun ko na-notice na may problema na yung springs ko. So what I did was I refresh my spring. Nagpalit ako ng center spring, tapos tinignan ko yung mga bola kung meron na siyang, uh, mga kanto. Tinignan din namin ni Kuya Cha yung aking clutch spring, which is okay. So ang ginawa lang talaga namin is pinalitan lang namin yung aming center spring ni Uten. I recommend na para dun sa mga stock, ipacheck nyo yung springs nyo at ten thousand kilometers. Titignan nyo lang doon kung nagkaroon kayo ng shrinkage or, or i-check nyo din kung masyado nang malambot yung spring. So ito ang ating center spring. Ito talaga ay dapat matigas. Ibig sabihin, pag inapakan mo siya, pag nilagay mo siya dyan tapos inapakan mo siya, naturally dapat matigas siya. So kapag yun ay naramdaman ng mekaniko mo or mismong ikaw na malambot na siya, it's a perfect sign na dapat mo na siyang palitan. Itong clutch spring naman, medyo mahirap talaga siyang hatakin. So what I can recommend is also to change this one every ten thousand kilometers. Para sa stock ha. So pag nagpalit ka ng center spring, magpalit ka na rin ng clutch spring.
Isa rin kasi sa na-feel ko dito sa N MAX ko is yung power band niya. Parang flat yung ano eh, yung response. So idodrawing ko siya dito sa whiteboard para mas maintindihan nyo. So ang nararamdaman ko sa N MAX ko parang ganito. So parang aarangkada siya pero ganyan no, saka siya ta-top speed. Ito yung nararamdaman ko dun sa old na spring ko. So ito yung old. Tapos nung napalitan ako ng spring, ang torque niya ngayon, kumbaga gan- ganito na ngayon no. So ibig sabihin, halos dire-diretso kong makukuha yung arangkada ko hanggang maka-top speed ako. Itong part na to, ito yung new. So itong part na to, ito yung nararamdaman ko mga sir. Yung inner na engineer ko mga sir, eh, nararamdaman ko talaga itong mga maliliit na ganito. So yun yung reason kung bakit yung arangkada ng N MAX natin eh, medyo chope. Ang term ng mga mekaniko dun, ano eh, chumochope or parang ah, malata. Malata yung arangkada. Puro hiyaw, puro tunog yung tambucho, pero wala siyang arangkada, hindi siya sumisibat. So nung napalitan yung ating panggilid, napalitan yung ating center spring, naging ganito ulit yung aking power band. Mas maganda na ngayon yung response ng makina ko, mas maganda na ngayon yung tunog ng tambucho ko, and definitely mas maganda ko nakukuha yung speed ng motor ko. Pero para sa inyo na stock yung motor, kapag nagpalit kayo ng center spring, isabay nyo na yung bola, center spring, sa clutch spring, yung tatlong yon.
So para mas maganda, mas refresh yung panggilid nyo, tapos palinis nyo na rin yung inyong C V T o yung panggilid nyo rito. Kasi yung panggilid na yan, kapag binubuksan yan, makikita nyo sobrang daming alikabok. Dahil syempre yung bola natin napupudpud, yung clutch lining natin napupudpud din. Kaya yung alikabok na yon, it also adds up to your dragging issue. Yung ganito. Parang malata yung takbo, masyadong nagva-vibrate yung motor during arangkada mga sir. Yon.
Ako, actually, na ginagamit ko tong N MAX ko ngayon, the acceleration is insane. Nag-iba talaga yung motor ko since nung napalitan siya ng center spring, uh, it came back to where it was before. Ito talaga kasi yung hatak ng N MAX ko nung dati pa, nung bagong karga. Kung naririnig nyo rin sa tambucho ko, iba yung tunog ng tambucho ngayon. Mas malakas yung pull niya because the spring is harder na. Mas maganda na yung kontra niya sa aking torque drive. Kung wala pa kayong basics kung paano gumagana yung panggilid natin, you can kindly check out this vlog. Itong vlog na to mga sir, check this one out para maintindihan nyo yung ano-ano ba yung pagkakaiba ng bola, clutch spring, center spring, torque drive, pulley, and so on and so forth. Woo! Ganda ng tunog ng tambucho ko ngayon. Sa ang ganda ng pull. Woo! Basa pa yung kalsada. Woo! So binanggit ko pala kanina yung pag-replace ng spring or ng clutch spring para sa mga stock na motor. Ngayon, para sa mga kargado dyan na mga sumunod dito sa setup ng N MAX ko, what I can recommend is for you to always check your spring every five thousand kilometers. five thousand. Ganyan kasi talaga tayo, since kargado tayo, mas ma-maintenance na tong motor natin as compared dati. Mas na-abuse kasi yung panggilid sa kayong makina natin. Siyempre, mas malakas yung acceleration saka top speed nito kaysa sa stock.
Kaya mas magastos talaga mag-maintain ng kargadong motor. So yun lang, disclaimer lang para sa mga gustong magkarga ng motor dyan. Isa ito sa mga disadvantage ng pagkakarga ng motor. Mas ma-maintenance, mas ma-check up, pero basic maintenance lang naman. Magkano lang naman yung spring? three hundred, four hundred pesos. So it's really not very expensive, but for those common Filipinos na pang daily lang yung motor at syempre yun lang yung ginagamit nila for the hanap buhay, eh baka sa kanila ay magastos yun. So that's it mga sir. I hope that you notice the power na nag-iba yung, uh, behavior ni N MAX, nagbago yung attitude niya whenever I twist this throttle. You know? Dati kasi ang tunog niya, wa, wa, mahiyaw lang. Ito, wa, parang tumitili, wa. Ayun, no? Mararamdaman nyo kasi siya eh. Yung parang pag pumiga kayo, yung takbo ng motor nyo parang flat lang. Parang flat lang siyang ganyan, no? Umaga, hindi siya, hindi siya dumudulo. Ito, kahit pataas pa to, nakikita nyo yung ano, speedometer ko, paangat pa rin ng paangat. Meron talagang magic yung panggilid mga sir. Kaya always ipa-check, always ipatono ng maayos. At I hope you have learned something new in this vlog mga sir. Refresh panggilid, refresh ng spring para sa mga motor nyong mahihiyaw at walang arangkada. Yes sir! See you next vlog. Bye-bye!